Heart Evangelista sobrang payat na, fans niya nag-alala na para sa kanya. October 10, 1969 nang isilang si Chiz Escudero at ngayong araw ay nagdiriwang ito ng kanyang ika-54th birthday. Simple pero napaka-sweet ng pagbati ni Heart Evangelista para sa kanyang asawa na si Chiz. "Happy birthday to my rock and my constant at Chiz Escudero. I love doing life with you." Kalakip nito ay nagbahagi ng isang throwback photo at isang recent photo si Heart Evangelista kung saan kasama niya ang kanyang asawa na si Chiz Escudero. Kasalukuyang nasa Paris, France pa rin ngayon si Heart Evangelista kasama ang kanyang asawa na si Chiz Escudero. Doon nga ay spotted si Chiz kasama ang ilan sa mga fans ni Heart Evangelista. Mayroon na palang fan club doon si Heart Evangelista. Very supportive nga ngayon ang kanyang asawa na si Chiz Escudero matapos ang sigalot o issue na nagkahiwalay ang dalawa noong ilang mga nakaraang taon. Bagamat hindi naging malinaw ang tungkol sa issue ni Heart at ni Chiz Escudero noon ay masaya naman ang dalawa na nagkabalikan ito at masaya na rin nagpupunta si Chiz sa Paris upang doon suportahan at samahan ang kanyang asawa. Napabalita rin international si Heart Evangelista nang bigyan niya ng mainit na kape ang mga photographer. Talagang na-appreciate umano ng mga photographer sa Paris ang ginawang kabutihan na ito ni Heart Evangelista. Napakalamig kasi ngayon doon sa Paris. Isa sa mga video na ibinahagi ni Heart Evangelista sa kanyang Instagram post. Ito ay ang kanyang BTS kung saan papunta ito sa isang event. Kasama sa video ang kanyang mga fans at doon nga ay nakita ang kanyang asawa na si Chiz. Kung titignan ay tila hindi isang senador o dating isang governor si Chiz Escudero dito dahil naka-t-shirt lamang ito at nakapantalon kasama ang mga fans ng kanyang asawa na si Heart. Kasama ni Chiz Escudero ang mga fans ni Heart Evangelista at hawak-hawak pa nga ang kanyang tarpaulin. Heart World Paris Fan Club ito ni Heart. Tila isang sorpresa ito mula kay Chiz Escudero dahil talagang mangiyak-ngiyak pa si Heart Evangelista nang makita niya ang tarpaulin na hawak ng kanyang fans at ni Chiz. Trending din ngayon ang isang video clip kung saan kitang-kita kung gaano nakapayat ngayon si Heart Evangelista. Kaya naman hindi napigilan ng mga fans lalo na ng mga netizens na magpahayag ng kanilang concern sa fashionista na si Heart. Ani ng isang netizens ay huwag naman sanang umabot na maging butot balat na si Heart Evangelista dahil sa kanyang fashion. Ani pa ng isang netizen, hindi lamang umano halata ang kapayatan ni Heart dahil sa kanyang mga damit na isinusuot tuwing ito ay uma-attend ng Paris Fashion Week sa France.